Sir, bili lang.
Labahita.
Ano siya, one forty, one sixty, one eighty, dalaga. one hundred, one hundred.
Hmm.
Katrabaho kasi siya, katagalan pa ng tinik.
Oo nga, no? Oh, ang tulis.
Hmm.
Kasi mga tulis na.
Oo, ang tulis, sobra.
Pero lagain pa yan siya, sir, tapos tagalan ng tinik.
Parang saya, kumakaway. Hmm. Yun, no? Mm. Yan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Papunta tayo sa ano, bagong palengke ng Puerto Princesa. Ah, sakay tayo ng tricycle. Ayan, no? Kuya. Wow. Sasakyan din natin ang tricycle ng Palawan, Puerto Princesa. Pero sa ibang lugar ng Palawan, iba rin na naman itsura ng tricycle ninyo.
Ganito rin, sir.
Ah, ganito rin. Ayan.
Hindi na natin pwede daanan pala yung ano,
Ayan, no?
yung sa van.
Oh, pwede nating tawagin ano to? Tricycar. Eh, tricycle na car. Kasi tingnan nyo naman, oh, hindi, hindi ka mababasa dito. Yung pag umulan, yung harapan, safety. Bumangga sa, uh, to, sa ulan, ano, hindi, hindi ka mababasa. Ayan, oh, hopefully ay maganda din po ang ating pasyal sa bagong palengke ng Puerto Princesa. Ang Puerto Princesa pala napakalaki, mga ka-farmer. Sobra. Underground River, Puerto Princesa pa. Yung sa Kito-Kito, yung sa Firefly, Puerto Princesa pa rin. So, ang lawak ng uh, ano niya, uh, nasasakupan. Ayan na, dito na tayo. All right. Bagong palengke, pero luma na rin daw to. Matagal na din daw ito. Ayan.
Balik na po ba yun yun ang doon?
Mm. Pa? Ay. Thank you. Mm. Ayan, ah, dito muna tayo. <laughs> So ito pala, ayan yung dating terminal ng mga bus. Pero linipat na daw, napakalayo na ng terminal ngayon ng bus. Oh, si Romel to. Nangyari kay Romel, napunta ng Palawan ah. Ayan, mga farmer. Mm-hmm. Silip-silip tayo.
Pwede man number two lang ito.
Mm-hmm.
Mga ganyan music, naalala ko. Pay restaurant. <laughs> Ayan, shoutout pala kay Crescencia Bradley. Ayan, ma'am, kumusta po kayo? Alam ko mahilig din to sa abangers din sa palengke. Ayan ah. Oh, okay. Ikutan ko lang. Kasi hindi natin nakabisado ang lugar, so maganda nang maikutan din ano. Parang maliit lang siya. Oh, meron din ano. Yan. Hmm. Sarap yan. Hmm. Yun, baby, yung ano mo, hinahanap mo ata ah. Hinahanap mong tinapay. Ha? Eh, oh, putokers. Ayun, daming isda kagad oh. Tumambad ang banye-banyera. <laughs> Uy. Ah. Bangus. Ang tropa natin oh. <laughs> Ay, ay, salamat. <laughs> Napadpad ng Palawan, brother. <laughs> Lipa. Ah, layo ah. <laughs> Ayan. Tropa. Viewers natin. Ayun oh. Mhm. Ang dami din palang katinda dito. Uy, talisayin. Meron sila oh. Bebe oh. Meron din sila. Oh. Talisay. Mais.
Ay, na po.
Huh. Kanilang meat section. Ayan. Parang halo ah. Parang halo ang karne at uh, isda ah. Ayun yung karne. Dami, may talisayin din sila dito. Favorite nating isda. Ayan oh. Oh. Oh, favorite nating isda yan. Talisay.
Ay, magkano sa ano? Saan? Sa Balada. one hundred, ay one sixty.
one sixty.
Mister, bili lang.
Labahita.
Ito one forty, one sixty, one eighty, dalaga. one hundred, one hundred.
Hmm. one hundred pesos na lang ano. Yun, isdang bato.
Number two, one hundred lang yun siya.
Oh, yung ano, yung, di ba may lason yan, brother?
Ito, one sixty. Ah, hindi. Yung isa isa yung butiti. Yung parang bilog talaga.
Ah, yan hindi.
Ayun, yun, hindi yan, hindi yan makalason.
Pero parang bumubutete din yan, di ba? Popper din yan, di ba?
Iba, iba yan siya. Karatungan yan siya. Karatungan.
Ah.
Parang kamagkahawig lang sila, pero yung butiti kasi bilog talaga yun siya. Wala siyang tinik, ay may tinik kasi.
Oh.
Yun yung makalason yun yan.
Oo, no?
Pero pwede rin yan siya makain para sa basta matanggal lang yung part na may lason sa kanya.
Oh, yun nga, yun, magaling kang magtanggal ng ano, ano. Ah, kaya pala si Ray, nahuli, nakita ko, kinukuha niya yan. Malaman din ba yan?
Hindi lang sure.
Ha? O, hindi mo kinakain, ah.
Hindi lang sure. Hindi siya nagkakain.
Ha? <laughs>
Bira lang. Ito may mag ano. Matrabaho kasi siya, katagalan pa ng tinik.
Oo nga, no? Oh, ang, ang tulis.
Hmm.
Oo, ang tulis, sobra.
Pero lagain pa yan siya, sir.
Parang,
Tapos tagalan ng tinik.
Chachaniin mo ayun.
ha?
Siya na eh.
Sinachane pa yan?
Yung tinik niya, pwede rin kahit pagbalatan mo na lang.
Para yung balat makain mo. Para makain mo yung balat.
Oo. Oo.
Pero kung gusto mo tanggalin yung balat para laman lang yung kainin.
Parang hindi ka na mahirapan pag chani-chani.
Sarap yung may balat.
Oo, sarap yung may balat.
Ah, yung balat po mo kasama.
Pakuluan mo muna, alisin mo yung tinik niyan.
Ah,
Yan, parang ano yan, parang alcohol na.
oo, matulis, ano po, ano? Pinana yung ano, ano? Napana lang. Ayun pala yun. <laughs> Ha? Saan?
Ayan, nakadis.
Ayun pala, available paluto, oh. Hindi. <laughs> Ikaw naman. Danggit, oh. Liliit, oh.
Pwede lang, boss.
Ayan, oh, naka, ah, nagdadaing, ano?
Pwede daing, boss. Oh, pwede daing. Ilan, boss?
Padaing, ano?
Boss, daing na yun. one twenty lang, pwede na daing.
Ayun, oh. Nagdadaing sila. Mm.
So,
Ito hito.
one eighty. one eighty yan yung ipid niya. Tuloy nga kasi yan laban.
Hmm. fifty pesos, sapsap, oh. <laughs> Ang galing, ah. Hmm. Maliit. fifty pesos. Alang matinik-tinik yan. Matitinik ka. three fifty yung ano, yung malaki kanina doon sa lumang palengke.
Daming talisay ah, kumakaway. Mm. Yun oh. Mm. Talisay. Sariwa per kilo tamban bebe. forty pesos. Kapala sabi ng driver, tamban na lang binibili niya. <laughs> Galunggong daw po yung ano, driver namin kani kahapon. Nakakatuwa. Dami niyang kwento eh. Uy, one hundred ang kilo ba? Pwede na to ha. Oh. Mga nagtitipid ng konti. Ito magsariwa-sariwa ng kaunti, one twenty. Oh.
Para mapunta pa sa akin eh.
Hmm. Ha?
Eh, fifty lang one po niyan, sir.
Oo.
Malalaking hipon, sir.
Oo nga, ano.
Isang kilo, two hundred.
Tinanggal na yung ulo.
Tinanggal ko na yung ulo niyan.
Oo. Tinapon mo.
Apo.
<laughs> Walang gaanong uh, hipon dito. Mas, uh, yun, no, dorado mga farmer.
Ganda yan, wala na hugasan.
Pero isda dito pa sariwa.
Hugasan mo ay maganda pa yan.
Ayun, no? Hmm. Tuna. Ayun, no? Mm.
Four per kilo.
forty pesos nga. Ang laki nga tahong eh. Yan na yata yung pinakamalaking tahong na nakita ko eh.
Ilan, boss?
forty pesos, oo. Murang tahong dito, no? Taba pa, no?
Ah, ganito po.
Oo.
Sir, limang sir.
Ayun, ang alimango. Magkano kaya ang alimango dito sa...
three fifty po.
<coughs> Sorry, sorry.
Wala kang lima, sir.
Mataba naman.
Pero matataba to, sir.
Papindot lang.
Apa?
<laughs> Ah, pwede. Ang mura ng tahong.
Mura talaga dito, sir.
Hindi nagbabago ang presyo.
Hindi nagbabago.
Talagang yan, forty pesos ano.
Pag may yung mga malal...
Kasi sa amin, nasa one twenty na yan sa Pampanga. one twenty, one forty, one hundred.
Oo, kasi dito kasi sa amin, ano, yung mas marami, marami kasi tahong dito. Sa amin kaya lang sa ano, Taytay.
Tapos ang lalaki pa. Yun doon, ang laki oh.
Ay, ano, forty lang yan. Yun ang pinakamalaki.
O, forty pe.
Yan ang pinakamalaki.
Ang galing ano, bilib ako sa...
Yung dito. Kasi may sarili, ano, may ano kasi sa ano, Malampaya. Doon ang gagaling ang tahong.
Ah, kaya pala ang mura ng tahong.
Kaya napakamura lang. Kasi yung ibang dati no, nag, nagabiyahe kami ng ganyan, yung sa pang Manila.
thirty ano, sipin mo, thirty pesos ano?
Dito.
Saan makakarating ang thirty mo ngayon?
Na.
Isang kilong tahong na.
Dito ang doon ang one twenty, dito apat na kilo na.
<laughs> one twenty, oo. one twenty po doon, maabot.
Mm.
Lalo na yung mga ganon, yung may special na malalaki, pang-ihaw na yan eh.
Ah, uh, uh, pang-ihaw nga po.
Lagyan mo ng konting cheese, di ba? Ihaw mo.
Ah.
Yan, mahal yun lalo. Galing ha.
Sa amin doon, pagka ano na, twenty-five na lang, pagdating na ng hapon na. Ting pahapon na siya, twenty-five na lang yan.
twenty-five pesos na lang. Galing, galing, galing. Ito, ay, ito mga bebe. Ito yung hinahanap ko eh, pang uh, bonggol eh. Oh. Mura, no?
Mag-disciple.
At ito, mura din dito, no?
Hanap lang akong tubig.
Nauhaw ka? fifty pesos.
Paano ako na isang kilo kape?
Oo. One half. Galing ah. Yan, dito tayo. Dito may tanlad din kayo mabibili. Ah. Ang kamote nila dito, kulay pula rin. Ay, ito, ang Bicolano. <laughs> Tabako. Ayan, mga sundalo pala yung mga Bicolano. Ay, nakakatuwa, nakakatuwa naman mga kafarmer. O yun, oh, ikutan natin mamaya. Si Bebe huma, umingi lang na, ay kumuha lang ng tubig. Ayun, oh. Kaklasihin pa di. Ay, may maya-maya. Oh. Kanya-kanyang pili na. Torsilyo. Oh.
Yan ma'am, two twenty yan ma'am. Boss, yung kanya kalalaki boss, one forty lang boss, ay ganito lang one twenty boss. Sizing yan sa boss, sizing.
Sizing, sizing daw.
Ito po kasama to?
Ito ba kasama yan? Isa ba size? May sizing yan siya. Yan, yan, one forty yan sa ganyan sir.
Ayan na. So ayan mga farmer, siguro pagkapanahon po ng uh, isda dito, dami din. Ikutan natin tong gulay section nila.
Ito sir, oh, bago to.
Hi.
ninety-one lang po. Hi kuya, hanap mo. Yes kuya. May tan lang po kayo. Sir, ano hanap mo? Pili ka na, sir.
Mm. Ay. Noy.
Pagod kami.
<laughs> Dapat nang dakol-dakol na nyog ta. Ma ay tiyan, grabe.
Walo, walong
Pera pera ka mo makakan. Nasa kay riba niyo sa ano duman sa may so parang mga truck ng sundalo doon ano? Ah. Ay nagpakudkod na. Tiga. <laughs> Hindi ko na.
fifty-five.
Morning. <laughs> Ayun oh, itlog nila dito, ano? Ayun oh. Ayun oh. Pero mahal ito mga ka-farmer ha. Yan, original na bird's eye chili. Shoutout pala kay Michael Directo. Yan, bird's eye chili. Kailangan mapatubo natin yan. Nabili natin sa uh, lumang palengke. Uh, nothing, uh, nothing unusual. Wala sila yung kagaya sa Davao na malalaking uh, ubod. Uh, dito sa likod ay kainan. Checkin nga natin ang mga ano dito. Although kakakain lang natin ng ano, Chaolong. Ano ito? May lang ito. Oo. Laman loob yata ito.
Lagang po.
Ano yun?
Lagang.
Laman loob ba yun? Laman loob ano?
Saan banda yung lagang? Dito ay. Saan banda daw yung lagang na ano? Part daw ng baboy. Anong part daw yan ng baboy?
Oh, intestine, laman loob nga.
Nilalagyan ng kinain natin talaga kain tayo.
Oo.
Alam.
Eh, yan ang ipaulam mo mamaya sa kanya. Ayan. Ito, number one ito. Uy, sarap nito. Ay, busog. Kakain lang namin ng chaolong eh. Ayun oh. Sarap din ito ah. Ano to? Ah, si ba the bro. Ayun oh.
Ah, yun yung nakita ko.
Oo. Ay, dito pala meron pa. Ha? Asaan? Ayun pala. Kakanin daw. Oh, kailan ang laban nito? Wala pa. May ganyan tayong kulay na manok man pa, ano? Ah, hindi. Ano to? Ah, asil ata yan. O ano? Parawakan. May lahi. Ayan ah. <laughs> Ay. Kakanin. Tingnan natin ang kakanin nila dito. Ayun oh. Ito, original na kaya ito? May, may laman po ito sa loob.
Buko, sir.
Ayun. Kasi yung sa Batangas, wala pang laman. <laughs> Tikman nga natin, bebe. Magkano po ito? Dito, dito ko nakakagatin. quinse pesos. Kasi sa ano, yung ano po ito, bukayo ang laman ano, parang nyog ano. Oh, buko. Ayan.
Kakaiba din yun. Thank you po.
Yun, yung kakaiba. Ito.
May picture. Tatlo twenty.
Hey, wala lang tayong pang-asim pa. Wala sa bahay din.
Tara na. Mm. Mm.
Naiiwan na namin yung ano. Oh, mag-thank you ka na.
Parang masarap ito ah.
Thank you, Nay. Sige raw, thank you ka na.
Ano
Bye-bye mo na daw. Bye-bye.
Ano po ito?
Pancake?
Ah, kamuting kahoy. Tikman natin.
Sinakol.
Pako. Ito po.
Buko dyan.
Pure. Ay, ito na lang po sa pure.
Anong Ilan, sir? twenty or
Ito ba?
sampu lang, sir?
Sampu lang po.
two percent.
Oh. twenty-five pesos ang nyog. Libre piga na. Dito. Ah. Yung kalabasa nila parang ano, lagkitan, pares nung sa amin. Yun, no? Bigas. Red rice, brown rice. Galing ah.
eighty pesos. Salted egg.
So, ano ba kalaki ng ha ang haba niya?
Dito tayo sa likod. Mm-hmm. Ito. Oo. Luyang dilaw. So ayan, nandito na sa kabilang side. Ano to? Ha? Ko alam yan ah. Hmm. Ah. Yan, dito tayo sa kabilang side. Inikutan kanina ng tricycle. Oh, maliit lang po yung palengke nila. Ito mga gandang mga pangtali, oh. Yung rubber. Dati bata ako, oh, may throwback sa akin yung mga ganyan. Oh, pangtirador. Ganyan ka lang, mayaman na ako. Pakiramdam ko. Kayamanan na. <laughs> Nothing ano, ah, sabi ko nga, yung gulayan nila, wala akong manakitang kakaiba. Pare-parehas lang po. Nandito tayo sa San Jose. San Jose daw itong lugar na to. Puerto Prinsesa. Grabe, laki. Puerto Prinsesa. Hakbang na lang tayo. Oh. Mm-hmm. Alugba. Oh, may papait din sila, oh. Ah, ito, ito, ito. Papait. Talino ba? Hindi ba yun yung papait, bebe? Gulayan.
Hi guys. Welcome to my vlog. Ano, ano pa?
Tapos may pang ang pangkain.
Yun.
Wala kang kalamansi.
Tricycle. Ang tricycle na car.
Insulin capsule naman ang binili ko. Mahirap yung dahon, masyadong maano. Ay, unang ano mo, kala mo wala, pag dumikit ka sa dila. Putang ina, grabe.
Yan na, nakaikot na ito, no? Naikutan na natin mga ka-farmer. Ayun na tayo. Oh. Pinya. Gusto mo ng pinya? Saging. Hmm.
Million tayo siya. Nagbuha siya ng manok noon. Timbang niya lahat ng buo.
Hmm. Ano na? Ano yung pangalan? Libre tikim. Okay na, ito na po yung isdaan. Ah. Okay na. So ayan, hanggang dito na lang po at uh, at least nakadalawang palengke ngayong araw, ano. Ito po yung sinasabi nilang bagong palengke. Uh, almost the same. Compressed. Yung isda, ganun pa rin po mga farmer, halos parehas lang po ang presyo nila. Ah, malaki lang talaga tong uh, Puerto Prinsesa kaya hindi talaga uubra yung isang palengke lang. Actually dito, pagka dumaan po kayo sa mga magta-travel kayo, marami kayong madadaanan talipapa. Mga main palengke, siguro sabi nila dalawa, pero may, may sinasabi pa silang mas malaking palengke din na bagong ginagawa. Lapit daw sa terminal. Pero yun nga po, dito uso daw ang talipapa. Talipapa means parang mas maliit sa palengke. Yung makiki- may makikita kayo mga nagtitinda ng isda, karne, mga ilang stall, and then mga gulay, ganun-ganun po, no. So, ayun, ah, uh, ayan. Nabisita na natin. Pero sana hindi ito ang huli kasi gusto ko pong makita yung maraming maraming isda talaga. April, May daw. Ayun. Kasi ngayon ay November, pa December na po tayo. So yan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.